Alam mo ba?
Sabi nila, you only live once. Gaya ng pagtama sa loto na minsan lang kung makachamba. Ang loto o lottery, pinaniniwalaang nagmula pa sa China noong Han Dynasty mula 205 hanggang 187 BC para mapondohan ang iba't ibang mga proyekto noon. Pero kailan nga ba ito talagang nauso? Sa Pilipinas, ang loto ay nagsimula noong panahon ng mga Kastila. Noong 1833, itinatag ang Real Renta de Loteria. Layon din nitong makalikom ng pondo para sa mga kawanggawa at matulungan ang gobyerno sa kanilang mga gastusin. Katunayan, maging si Jose Rizal tumataya rin sa loto. At alam nyo bang pati siya ay nanalo? Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, si Jose Rizal ay nanalo sa loto noong 1892 habang siya ay nasa Dapitan. Ang kanyang pinanalunan, 6,200 pesos, na siyang ginamit niya sa pagbili ng ilang ari-arian at para sa pag-aaral ng ilang mga kabataan. Sinubukan niya muling tumaya pero hindi na ito pinalad pang manalo. Dahil dito, mas sumikat ang loto sa konsepto ng donation para sa mga charitable organizations. Sa pag-alis ng mga Espanyol sa bansa, ipinagpatuloy ng mga Amerikano ang lottery sa pagtatatag naman ng National Charity Sweepstake na kalaunay tinawag na Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO taong 1935. Napakarami ng natulungan ng organisasyon. Sa ilalim ng Republic Act No. 1169, 30% ng nalikom na pera ng PCSO ay napupunta sa charity habang 55% naman mapupunta sa nanalo. Ang natitirang 15% para sa kanilang operasyon. Taong 2022, nagkaroon ng isang kontrobersya sa lottery winning. Paano naman kasi? 433 na katao ang nanalo sa Grand Lotto 655 jackpot na 236 million pesos. Marami tuloy ang nagduda dahil bihira lang mangyari ang ganoong karami ng pagkapanalo sa isang lotto draw. At katunayan, ang winning combination ay multiple of 9. Ito ay ang 9, 18, 27, 36, 45 at 54. Kaya naman hindi maiwasang magtaka ng ilan kung paano nga ba ito nangyari. Mariin namang itinanggi ng PCSO na walang dayaan at anomalyang naganap at posible raw talaga na maraming tao ang tumaya sa mga nasabing kombinasyon. Ang lottery, isang patunay na kung minsan nasa iyo ang kapalaran pero madalas ay wala. Ngayon, alam mo na!